Quick update lang po tayo kay Bagyong Enteng, ngayong ikalawa ng Setyembre taong kasalukuyan. Si Enteng ay kasalukuyang nananalasa malapit sa Vinzons, Camarines Norte, na may maximum sustained wind na seventy-five kilometers per hour, at pagbugsong aabot naman sa ninety kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo pakanluran hilagang kanluran sa bilis na ten kilometers per hour, at inaasahang magdadala ng malakas na pag-ulan sa buong Luzon at Silangang Visayas, na may potensyal na pagbaha at pagguho ng lupa sa mga vulnerableng lugar. Dahil sa patuloy na paglakas ng bagyo, nakataas ngayon ang signal number two sa mga lugar ng northeastern portion of Camarines Norte, northeastern portion of Camarines Sur, eastern portion of Cagayan including Babuyan Island, eastern portion of Isabela at Polillo Islands, eastern portion of Quirino, at dito sa eastern portion of Kalinga. Signal number one naman sa southern portion of Batanes, eastern portion of Ilocos Norte, eastern portion of Abra, Apayao, rest of Kalinga, eastern portion of Mountain Province, eastern portion of Ifugao, rest of Cagayan, rest of Isabela, rest of Quirino, eastern portion of Nueva Vizcaya, rest of Aurora, eastern portion of Nueva Ecija, eastern portion of Bulacan, eastern portion of Laguna, northern and southern portion of Quezon, Marinduque, rest of Camarines Norte, rest of Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, at dito sa northern portion of Masbate including Ticao and Burias Island. Bilang karagdagan sa malakas na hangin, ang bagyo ay nagdadala ng malakas na pag-ulan, kung saan ay nagtataya ng higit sa two hundred millimeters na pag-ulan sa ilang mga rehiyon, kabilang ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, at Polillo Island. Ang malakas na buhos ng ulan na ito ay nagpapataas din ng panganib ng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga lugar na malapit sa ilog. Hinihimok ng mga lokal na autoridad ang mga residente na manatiling mapagbantay, lalo na ang mga naninirahan sa mababang lugar at bulubunduking rehiyon. At inaasahang mapanatili ni Enteng ang hilagang kanlurang galaw nito sa mga susunod na oras. Ang bagyo ay maaaring lumakas pa, na posibleng umabot pa sa mataas na kategorya ng bagyo, at inaasahang mahahagip ng bagyo ang iilang parte ng Luzon, kaya lagi po tayong mag-antabay sa mga update na ipapalabas sa mga susunod na oras. Maraming salamat po sa inyong lahat at mag-ingat po tayo.